Magandang hapon po, Ma'am Cherry White. Hello po, magandang hapon po. Nasabi na po sa amin kanina ni Cherry, uh, hey. yung problema. At susubukan po namin, tingnan namin kung pwede natin maayos pa ito. Gano'n mm -hmm. katagal na po mag, magkasintahan eh. ni ano uh, <laughs> White Start po nung December 13. This, Dito lang po, bago lang. Ah, one, wala pang one year, December wala po. 13. Okay. Well, sa akin naman po yun. Kahit papano, it eh, si December, January, February. Mm. Tatatlong na kayo. Mm. mo e ano bang pinag ng away ninyo? Ah, uh, ito po kasi yun eh. pinagbintangan ako na nag-hack po daw ako ng Facebook. Yan, nahinak daw po yung Facebook. Which is nung, nung, isang gabi po, eh, akala niya hinak yung Facebook niya. Pero lahat po ng Facebook nag-log out. Mm -hmm. Nag-message siya sa akin na ipapatulpo daw po niya ako. Okay. Ngayon, yung conversation na yun, syempre, naaligaga ako. Ngayon, pinost ko. Pinost ko po yung konbo na ipapatulpo ko. Tapos, bigla na lang siyang nag-live sa Facebook niya. Nagsalita po siya ng mga kasiraan about sa akin. Katulad po ng walker ako, magulang ko po, adik, um, may matanda daw po ako. yon yun po yung mga sinabi niya sa akin sa live. One hour po siyang naka -live. Pero pagkatapos niya, nag-usap na ho ba kayo, ma'am? Hindi po. Okay. Ah, hindi mo natanong sa kanya, ba't niya nagawa yon. Wala ba siya yung pagsisisi or pag nag-post later on na bakit niya nagawa yon o hindi ba siya nag-reach out at gusto makipagbati? Wala po eh. Eh bakit siya pang magpapatulpo eh? Ayun nga po eh. Hindi ko maintindihan bakit ako pa ipapatulpo kasi ah, may ebidensya daw, may ebidensya daw po siya na pinapahak ko yung account niya yung Facebook niya. Ano ebidensya pong hawak niya? Hindi ko po alam. Eh, nung gabi po yun, lahat yung nag out yung Facebook. Pero kung kayo po ay magkasintahan, ba't kinakailan po ay hack yung kanyang... <laughs> hindi ko so, nga po to. alam. Hindi, hindi ko po gawain yun. Pero yan po iba na-explain mo na sa kanya. In-explain ko po, pero sunod-sunod yung rant niya sa akin. Kaya sabi niya pa ako ng uh, bad words na, ulul ka, alam ko ikaw may gawa nito. Pero, nung time na po yun, lahat ng Facebook nag out. Okay. Tapos ah, ah, tapos ta nagka po talaga ng down po ang meta po nung araw po, mm -hmm. Facebook, uh, Messenger and uh, Instagram po. Y yung down po talaga. Alam niya at nasabi sa kanya. Hindi ko po alam. Pero nung time na po na yun, sinabi ko sa kanya yun na. Paanong nag paanong hinahak at eh, nagko-content kami dito na na log out lahat ng Facebook. Sabi niya ulol ka, ikaw lang gagawa nito, alam ko yung ginagawa mo. Pero ano ang motibo para gawin niyo sa kanya? Hindi mo hindi niyo ba naipaliwanag sa kanya na bakit mo ga, bakit ko gagawin yun? Bakit kita iha? Sir, puro bad words po yung sinabi niya. Ako kalmado lang. Sabi ko hindi ko gagawin yan. Nandito po yung conversation sa akin. Pero sa palagay niyo po, bakit niya naisip yun? Marami Siguro po, po dahil po ano, galit siya. Galit siya? Bakit po siya galit? Sir, siya, ba? Ba? hindi magalit yun. Nakakatakot. <laughs> kaya nga boy tapang eh. Oo po, Nakakatakot oh. talaga. Eh, dapat prepared ka na kung makipagrelasyon ka sa kanya. Hindi kaya nga po Anong na ipaghiwalay na, na, ako eh. Ayaw niya. Ayaw niya. Siguro, give it a try. Kasi siyempre ma'am, nung pinasok mo relationship with him, alam mo kung ano yung karakter, yung pagkatao niya. Dapat tanggap Sir, niya. Sir, nagtakilala ka. kami, hindi po siya ganun. Sobrang lambing niya. Mm. Sobrang bait niya. Okay, maganda yung sinabi mo. So, Opo. ano sa tingin mo ang dahilan nung sobrang bait niya, sobrang lambing niya, biglang nag-360 degrees? Sir, selos. Ayon. Selos. Yan celos. sinasabi nila, huwag ka kasing magkaroon ng pasintahang maganda oh, di ba? Kasi kung ikaw magkasintahan maganda, eh talagang marami kang uh, problema dyan. Siyempre, natural. Sir, maganda. Yung, eh, hindi po daw ako maganda. Kasi sinasabi niya sa live, unggoy ka din. Tanggalin mo yung maskara mo. Kasi mo. sir, retoke daw po yung ilong ko. Eh, wala nang masama kung retoke. Oh, Doon sa mga ano, so, seloso at seloso, eh wag na kayo magkasintahan ng gwapo at uh, maganda para hindi na kayo magsiselos. Wala nang aligid-aligid. Di ba? So, nagsiselos siya baka naman may pagbasihan ma'am para maging fair. Baka naman may pagbasihan yung pagsiselos niya. Sir, ito nga eh. Pilit kong sinasabi noon sa social media, ilabas mo kung anong dahilan ng hiwalayan natin. Bakit hindi mo malabas? Kasi sir, ayoko magsalita eh. Masisira siya. Yeah, pero ma'am, kasi wala siya dito. Subo so na tawagan. Mm -hmm. Yung bang, okay, dati malambing siya. Sabi niya, sweet. Sobra. O, oh, Para syempre, akong prinsesa. Tama lang yon Usually, ganun talaga pag naniligaw. Mm -hmm. Pag tumagal-tagal na, hindi naman lahat. Medyo pa pagbabago. Oo. Pero, what led to it? Ano po yung mga nagawa mo sa tingin mo sa kanya na para naging ganun po yung kanyang pag-aasal na ngayon sa inyo? Kasi ganito po yan eh. Nag-start yan pati dun sa ano. May nagpa-picture sa akin sa Alcoy, sa Cebu. Nag-away po kasi kami dating. Lagi kami nag-away. Laging punto selos. Siyempre ako nag-selos din ako. Pero yung pinagsiselosan ko nasa lugar. Okay. Nasa ano po yung sa Cebu? Yung sa Cebu, sir ganito yan eh. Meron din kasi lumabas sa video po na, na nakita ko. <clears throat> Hindi, pero hindi po siya yung sinaktan ko. Opo. Yung mga kaibigan niya. Sir, dinipensahan ko po kasi yung sarili ko. Umakit, ako, uh, bumaba ako dun sa resort, nakapanti ako. Nagsiswimming po ako nung that time. Opo. Tapos, pag akit ko, galit na galit siya. Sabi niya sa akin, hinawakan niya yung kamay ko agad. Nakaganyan ako, sir. Hinawakan niya po yung kamay ko, tapos yung kaibigan niya, apat na lalaki. Habang hawak niya ako, nakavideo sila. Nasa kalsada po kami, may video ako. Nasa kalsada sila, ano, nakipag-sex ka doon? Ginagan nga ako, na sex ka dyan sa baba. Anong ginawa mo dyan? Sabi ko mga followers, nagpa-picture sa akin. Anong masama? Mm -hmm. Doon na siya na-trigger. Nagselo siya, yun. So, pinagpa-picture sa mga followers, pinagselosan niya po Opo, yun? Opo. Yung mga taga Cebu. Doon po sa lugar na yun. Natural lang po sa ating mga vloggers, magisigur sa kanya pag may nakikita mga followers nagpa-picture. Hindi niyo po naunawaan yun. Bakit wala ho ba nagpa-picture sa kanya? Madami din po. Oh. At ikaw, nagsaselos ka ba pag may nagpa picture sa kanya? Hindi po. Normal po yun eh. Pag may picture Kaso ang, kasi yung point po na yun, naghiwalay na naman kami. Yung mga nagpa-picture sa akin, pinatagay ako. Doon sa hmm. may resort. Siyempre, katuwaan po kami yun. Pag akyat ko yun, nagalit nagalit galit na siya. Hmm. Anong dahilan daw bakit si uh, Boy Tapang siya pa sana magpapatulfo? Anong sinasabi? Pinahak ko daw po yung account niya kaya ipapatulfo niya ako. Okay. Nawala naman pong basihan. Okay. Kayo ba willing ma'am na pagbatiin ko na lang kayo? Hindi po. Ayaw mo na. Ay, naman po yung tatlong buwan. Ay, hindi po. Hindi ako manghihinayang dun. Eh, anong dahilan? Ba't nandito po kayo ngayon? Eh, gusto ko po kasi sabihin sa kanya na ano na... Kasi sa social media po eh, tinitira na yung ano ko eh, yung mental health ko talaga. May mga nagbabanta din. Tapos, hindi na ako makatulog ng maayos sa lahat ng sinasabi ng tao. Ah, ganyan pala yung babaeng niya. May matanda. Kasi yung sinasabi niya pong matanda, tatay po ng anak ko yun. Na 40, okay. 40 years old plus. Yun yung sinasabi niya, matanda ako. Tapos ito Pero, pa... Na, okay. Yung ba na isabi mo sa kanya bago kayo nakipagrelasyon sa kanya na ako ay merong anak at ang tata nito ay... Alam niya so, po yun. Okay. So dapat hindi niya sinisingil siya yun. Diniklar niya yun sa kanya. Okay. So ano pa po yung kanyang hinay Sa social media, ano? Ha? Yung mga luxury bag ko daw po ay galing sa sugar daddy. Yun yung sinasabi niya. Na pinost ko, galing po yun sa sarili kong pinagpaguran yun. Yun yung ano ko kasi may mga nagko-comment sa akin, Uy, ang bag mo, galing naman siya sa sugar daddy mo. Siyempre, nasasaktan ako, sir. Yung mga ganun na, ano, nadadamay din po yung anak ko sa mga comment. Kaya, ano, kaya sabi ko, daanin, hindi, hindi po ako sumagot sa, ano, sa, sa Facebook. Gusto ko, daanin na lang namin sa... Okay. Kasi ma'am, ito, kung talagang hindi kayo magpag-ayos at lumalato, uh, kung yung po yung naitabi nyo o na-screenshot nyo, yung mga pananalita na hindi totoo, Pwede ho mas cyber libel natin. Kung sino man yung gusto niya, may kagagawa niyan. Lalo yung sinasabi na ikaw ay walker, ikaw ay ganito, ganon, ganon. Na below the belt po yun. Kaka po yung nanay ko, tsaka yung tatay ko, sinabihan niya ng adik. Yun po, pwede natin makasawa ng cyber libel mga yun. Hmm. Nandiyan ho na, na, na preserve nyo yung mga post na yun. Hawak nyo pa po. Apo, may video. Sinan ko na po. Pwede ho kayo mag cyber libel, kung tutusin. Pero habang maaari sana, maiwasan natin, napagbati namin kayo. Hindi po mangyayari yun. Kilala ko yun eh. Okay. So, at least kayo po yung nakapagsalita na sa amin. Kapag siya pumunta rito, eh, alam na namin kung anong gagawin. Siya nga pala, kanina pala, malala ko, yung lawyer po ni Boy Tapang gusto ata magkipag-usap off air. So, willing ho ba kayo pagkatapos nito, pag-usapin naman kayo off air. Sige Meron ang gusto sabihin yung lawyer. Siyempre, yung lawyer siguro, uh, alam niya na pwede ka mag-cyber libel. Doon sa si mga sinasabi mo. Pero ikaw po, walang sinasabi masasama kay Boy Tapang? Nagmura yeah. po ako kasi away namin yun eh. Nagmura po ako dun sa ano sa sa bahay ni yeah, pero yung yung bang pinost po na may sinabi kayong mga live bills mga Ay, wala mga, po. malisyosong mga panalita, wala. Walang cyber libel. Kasi kayo. alam ko po yung mangyayari. Kaya hindi po ako sumagot. Pero yung mga tao pong nagsalita na mga hindi maganda laban sa inyo, paninilampuri puri, yun po, pwede tayo mag-cyber libel. Tutulong po kami. Okay? Sige po. Uh, si Boy Tapang daw, mamaya na lang daw magsalita. Uh, yung, ano, may Actually panawagan? sir may post po siya sa, sa Facebook uh, 20 minutes ago kanina po. Uh, kakagising ko lang, excited naman to. Oh. Kalmahan mo, alam ko, pangarap mo yan umabot sa Tulfo kagaya ng pag-utos mo kay Canada Girl dati. Asa na ang tawag, inihintay ko. Pero tinatawagan natin sir, wala pong sumasagot uh, oh, po. Saan? pupuntahan na lang daw po si Boy Tapang. Hindi niya tinatawagan? Ano? Shari? Hindi po, tinatawagan po natin, sir. Uh, ringing po, hindi po sumasagot, sir. Pero Ito nakausap natin, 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 natin kanina yung lawyer, di ba? Opo, hindi po sumasagot. Tapos kanina, ngayon po, cannot be reached na po. Yung number po na ibinigay po ni ah, Ma'am Cherry White. Nga, ayaw nga nila ng on-air. <coughs> ang okay. ah, gusto nila off-air. Yung lawyer. Yung lawyer daw po ang willing Yung lawyer daw po, Ma'am Cherry White, willing natin magpag-usap. Mm -hmm. So mas paganda kung lawyer, alam niya na Anong pwede mangyari base doon sa mga sinabi mo na mga post? Actually, sa rapi meron din po akong lawyer. Mm. Pwede din po rin yun. Pwede din po siyang yun din yung makipag-usap. Lawyer to lawyer? Opo. Patay na, mukhang tumitindi na to. Ako maris, ano, kayong dalawa lang. Hindi po. Mas mabilis mas mabilis mm -hmm. kung kayong dalawa lang. Hindi kasi pag lawyer to lawyer, medyo ibang level kaya na. Kapayaan po kasi ako sa social media eh. Wala Nadama yung <laughs> anak ko eh. Wala ang pag-aasang magkabalikan wala kayo. Wala po. Ako. Ano po mensahe niyo kay Boy Tapang? Wag kay kayo magsalita ng mga masakit. Alam ko po yun. Alam Sige. Kasi ano? sa Facebook ko nga po, hindi ako nagsalita ng di maganda. Dito pa po kaya. Sige po, ano po yung mga gusto sabihin sa kanya? Na nanunod po siya malamang kasi mm. kinatbilis na po siya. Pinatay niya yung cellphone. Ano po, ang gusto niyong ano? Ayan po, tingin sa camera. Mensahe niyo po sa kanya. Wala. Good luck. Yun lang, good luck. Good luck sa'yo. Good luck sa atin. Yun lang po. Yun lang po. Siya <laughs> yung pag-usapin natin. Sige, salamat ma'am at good luck po sa inyong dalawa. Sige po. Ladang po. Ayun. Thank you po. Kaya kayo dyan ha, huwag kayong umibig sa maganda at sa gwapo. Hanapin nyo yung pangit para wala na kayong problema. Hindi na magsaswangit ang mga niya. Totoo yan. Palang pinagawa selos.